Good day mga paragmanok! So dahil tapos na kami magpakain ng aking mga alagang manok, nagbigay po kami ng vitamin sa aking mga alaga para maiwasan ang anumang sakit na pwedeng dumapo sa kanila. Yung gamit po naming vitamins is yung the best talaga, walang iba kundi itong Mega B twelve ng Tatak Excellence. Ang Mega B twelve tablet ay may cyanocobalamin at folic acid na tumutulong sa blood circulation at blood regeneration para sa matibay na pangangatawan, nagpapataas ng gana sa pagkain at nagpapalakas ng resistensya laban sa iba't ibang uri ng stress. Kaya napaka-importante nito sa ating mga alagang manok para mapanatili ang pulang muka, buka ang katawan ng ating mga alaga. Magbigay ng Mega B twelve tatlong beses sa isang linggo at sa mga three to four months old naman, hinahati ko lang sa dalawa para makatipid at syempre bata pa sila, kalahati lang muna ang binibigay ko sa kanila. O ayan, kitang-kita naman talaga na blooming sila at pulang-pula ang mukha at yung pangatawan talagang nakabuka. Kaya ano pa hinihintay nyo, gumamit na ng Mega B twelve para sa mga alaga ninyo. So yun lang, God bless!